Lubak, lubak, ayun oh. Bug, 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 bug. Bug, bug. So dito na yung mga ano, muntikan na ako madali sa lubak na to, ayan oh. So kitang kita na sana yan oh. Ayan, boom. Di ba? <laughs> Yan, yan kayo mag-iingat. Ayun pa, grabe yan. Grabe, yan na lubak.
Ayun oh, ayun oh. Pag, pag, sabi ko na eh. Bag, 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 ayun oh. Ah, ah.
Ayun oh, grabe dito sa may ano, tapat ng ano, ayun oh, grabe yung lubak oh. <laughs> Dito yan oh, sa may uh, B. Gonzales, tapat ng Miriam ba yan oh, entrance ng Miriam. <laughs> Ay, tama ba? Ateneo Miriam. <laughs> So ingat kayo doon sa lubak doon, ang laki. Litawan yan pa oh. Woohoo, dito yan oh, sa may Regis Center oh. Tapat ng Regis Center. Lubak, lubak alert. <laughs> Naglitawan after ng bagyong Carina, malakas na ulan at uh, matataas na baha. Marami-rami yan dito sa C five, kaya kung hindi kayo pamilyar, uh, kabilaan yan, maraming lubak dyan na maglili-, naglilitawan na. Kaya ride safe, ride safe at siyempre alerto. Alerto palagi. Kabilaan yan ha. Doon meron din doon, dito meron din. Kaya ride safe palagi mga paps. So dito na yung mga ano, muntikan na ako madali sa lubak na to, ayan oh. So kitang kita na sana yan oh. Ayan, boom. Di ba? <laughs> Yan, yan kayo mag-iingat. Ayun pa, grabe yan. Grabe, yan na lubak.
Ayun oh, ayun oh. Pag, pag, sabi ko na eh. Bag, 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 ayun oh. Ah, ah. Nasabi na eh. Ayun oh, ayun oh. Pag, pag, sabi ko na eh. Bag, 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 ayun oh. Ah, ah.
<laughs> Kaya kung napasarap ka ng hataw at hindi mo nakita yan, yari ka dyan. Ayun po, naglitawan na dito. So sa mga hindi pamilyar sa C five, no, kahabaan ng C five, lalo na kung gabi o hapon. So ngayon, no, as of ngayon, na uh, sobrang dami ng naglitawang lubak. Baka makaligtaan nyo, malubak kayo, eh mag-cause sa inyo ng aksidente. So marami yan dito sa C five, kabilaan. Ayun no, tinan mo, uka na uka na. Oh. Yung iba kasi dyan dati ng lubak eh, tinapalan lang. So ngayon nga, yung uh, sum-, nanalasa yung uh, bagyong Carina sa matinding pag-ulan, tuloy-tuloy na pag-ulan, tsaka pagbaha nung uh, nakaraang uh, April, uh, July twenty-four, nag, siyempre nauka yan ng uh, ulan, ng baha. Winash out yung ta-, pinangtapal, pinangtabon na aspalto. So kaya yun, naging lubak na ulit siya. So marami yan dito sa C five, kabilaan. Baka kasi makaligtaan nyo, hindi kayo familiar. Mag-iingat kayo dito sa mga lubak-lubak. Ayun o, tingnan nyo. Naglilitawan na siya. So hindi lang naman dito yan, meron ganyan no, sa kahit sa ibang ano, sa EDSA meron din, naglitawan din, meron ako, meron din ako mga naispatang lubak doon. So yun, ingat kayo palagi mga paps.
Sa mga biyahe nyo, manatiling alerto, maingat at kalmado. So, yun, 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 yun. Magandang umaga, dito tayo ngayon sa C five. So, ayan, oh, dito normal na ito eh. Oh, ano ba? Talbog si kuya eh. <laughs> Eh, no, grabe yan dito. Ayun pa, may naiwang kalso. Uy, yari ka pag natapakan mo yan. Ito, ito, ano to, ganun, ganun. Ganun, ganun dito eh. Kasi siyempre, normal to dito kasi daanan to ng truck. So, kaya na ano na. Kumbaga na nagbalon-balon na, ayan oh, alon-alon oh, wave wave. Dito yan, mara, maano yan dito, marami, ayan oh. <laughs> Kaya kung hindi mo kabisado, sabi ko sa inyo, kung hindi mo kabisado at napasarap ka ng hataw, lalo na sa madaling araw, gabi, pag hindi mo kabisado, ayan oh, lilipad at lilipad ka dyan, ma-outbalance ka. So hindi mo, naiwasan mo man yan, kumbaga ma-, maano mo man yan, sa outbalance ka madadali. Kasi siyempre nakakapagpa-outbalance yan eh. Ayun oh, ang laki na ng lubak dito. Sana makita natin. Ayun oh, lubak, lubak, ayun oh. Bug, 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 bug. Bug, bug, bug. Yaw! Sorry naman, may lubak eh. Ayun oh. Bug, ayun po. <laughs> Talbog-talbog na rin dun. Bagay, normal na kasi talaga dito yan. Kasi puro truck ang dumadaan dito eh.